Amo ni ang lugar kung diin ko nagdako. Nagdako akon ulo, nanubo akon buhok, kag akon nga buhok sa ubos. <laughs> Bago 'tong pinya, dati puro saging yung tanim dito. Gainagaway pa kami magpuli kay daw mga manol.
Ayo!
<laughs> Etong pinsan ko na 'to, dito na talaga siya nakatira dati pa. Parang nirenovate niya lang yung bahay niya. Gikadtuan ko gid ni sa kay kung hindi ni sa kadtuan, manunggod man ni sa daw bata.
Ang mamatay. Wala pa. Ang hingapoy nakababas ka. Ito na, grabe, sure ka. Bayang magiliw ang mamatay.
Welcome to vlog. Vlog ni Aiko Melendez. Tanan nga makita nyo.
Inyo na.
Sa kanya na.
Best in storytelling gid ni sa daan niya. Among mag-updanay kami, hindi ko ayawan voice over.
Tapos, amo na, mamus-on, mamus-on dire. Di idas, amo na. Diri man na idas, isa. Isa, isa, ba kay kabaw sa tae?
Hindi, pero buuan man gud, buuan.
Hindi, hindi, wait lang, buuan. Dayon, masiling dayon nga. Hoy, di mo na ka, kay nahadlok ka nga. Kasi bayaan ko.
Sa probinsya, sanay na tayo na libre talaga yung mga prutas. Basta masipag kang magtanim. Grabeng hakos sa akon eh, bata ta ka, bata ta ka. Diri sa amon mga alas 6 pa lang, panyapon na gid na namon. Sakto lang pod ni para may energy kami magchikahan ba. Kahit paulit-ulit na yung pinagkukwentuhan namin, parang hindi pa rin kami nagsasawa. Dito, sanay talaga yung mga tao na maaga naghahapunan. Kaya mga alas 8 pa lang, ang tahimik na ng paligid, ang sarap ng matulog. Pag-human namon panyapon, ari na bakbakay na kami sini istorya. Grabe, with action pa yung tanan nga posisyon ba? Etong pinsan ko, parang best friend ko na rin 'to. Naging close talaga kami neto nung high school ako.
Morning na lang.
Aga-aga pa kay ko nagmata kay perting tugnawa diri, nagkadto ko diri dayon sa akon nga magulang. Sakto kasi nagluto siya ng suman, ang sarap i-partner sa mainit na Milo. Diri sa amon bisan summer kay kaagahon kay grabe katugnaw. Giagwanta ko gid ang katugnaw ko para makaligo ko kay makadto ra pud ko sa akon magulang, magbulig ko didto sa iya batchoy. Kasama ko nag-almusal yung pamangkin ko tsaka yung ate ko. Okay lang diri magmata aga kay aga man pud gud gatulog. Eto, meron din sila ditong saging na hinog sa bunga kaya ang sarap niya, matamis. Hindi siya katulad ng mga saging na kinuha siya nung hilaw pa. Yan kasi nahinog na lang talaga siya sa pinakapuno. Tamang kwentuhan lang muna kasi bihira lang ako pumunta dito. Medyo malayo kasi talaga 'to. Kung ano yung itsura ng bahay namin dati, nung high school ako, nung elementary ako, ganun at ganun pa rin hanggang ngayon. Siguro nabawasan lang ng mga konting tanim kasi mas mahilig kasi magtanim yung tatay ko dati. Tapos ayan, nakita ko yung avocado. Napakadami niyang bunga, parang halos bunga na lang yung makikita mo. Tingnan mo, oh, ayan. Gustong-gusto ko ginagawa dito sa avocado, pinapalaman siya sa tinapay. Yung wala siyang kahit anong nilalagay, asukal or gatas, basta kakayurin mo lang siya tapos ipapalaman mo siya sa tinapay. Napakasarap. Ito yung sa likod ng bahay namin, naalala ko dati, nagtatawag ako kay nanay pag nagsi-CR ako sa gabi kasi nakakatakot. Ayan kasi yung CR namin nasa likod, nakabukod siya sa bahay.
Di, ayun, di. Ito na, sige na, oh, tara, balik na. Oh, sige na, oh, sige na, oh. Oh, ubo.
Etong bahay namin na 'to, medyo malayo talaga siya, parang dulo-dulo na siya. Kaya yung mga kabataan dito, may internet naman, pero uso dito yung hulog-hulog, yung piso wifi.
Sa mga gawaing bahay maliban sa paghuhugas ng pinggan at pag-iis-is ng kaldero. Nung dito pa kami nakatira, itong pagwawalis yung isa sa mga ginagawa ko. Isa pod ni sa pinakadugay nga ulubrahon diri sa balay. Kay pag human mo silhig, dugay-dugay, damo-damo naman dayon mahulog nga dahon sang mangga. Dugay na into ka lang bala. <laughs> Ang tubig diri kay budlay pa pud kay sa una kay pag human namon baklay halin sa eskwelahan, makadto na pud kami sa mulita para manag-ob. Pero makasiling ko nga mas nag-enjoy ko sa akong childhood sa una kaysa sa mga kabataan karon. Sa una man gud kay wala cellphone. Tapos masige lang kami istorya, tapos mahampang kami, maguna-una kami physically nga hampang. Karon ang mga bata, mapungko lang, mauyat cellphone, may sariling mundo. Ari may mga bata kay nagbulig sa akon silhig kay daw siling nila, dugay na gid kay ka dira sige sinilhiganay ba daw hindi pa gyapon ka mahuman. Amon kalingawan sa una, maligo sa mulita, lipay na kay kami. Bahala pag-abot sa balay, bakulon kami <laughs> ni nanay kag ni tatay. Tapos bakiro karbaw, pamang-os tubo, padudos, mains-ins. Anong ins-ins man? <laughs> Ins-ins man gud na sa amon, sa Tagalog kay patintero.